Tuwing unang Biyernes ng Pebrero, ipinagdiriwang natin ang National Bubblegum Day. Ang araw kung kailan legal ang walang habas na pagnguya. Pero teka, may nakakatawang chismis na may halong science tungkol sa bubblegum na baka hindi mo pa alam.
Wow!
May mga pag-aaral na nagsasabing ang pagnguya ng bubblegum ay nakatutulong sa memorya at focus. Ayon sa mga scientists, habang inunguya mo ang gum, bumibilis ang tibok ng puso mo ng kaunti, kaya dumadami ang oxygen na napupunta sa utak. Isang pag-aaral naman sa U K ang nagsabi na ang mga ngumunguya ng gum habang nag-e-exam ay mas naaalala ang kanilang ni-review. Kaya naman kung mag-e-exam ka, ngumanga ka na at ngumuya ng bubblegum. Pero wag sa harap ni teacher ha, baka pagalitan ka. Ilang bata na kaya ang napilitan namang magpagupit dahil sa isang aksidenteng bubblegum disaster? Alam mo bang ang peanut butter ay isang bubblegum remover? Oo! Tama ang basa mo dyan o tama ang iyong pakinig kapag nadikitan ka ng gum sa buhok mo. Huwag kang mataranta. Lagyan lang ng peanut butter at unti-unting imasahe. Instant hair rescue! Kung wala kang peanut butter, ice cube din ay pwede. Pero baka lumamig ang ulo mo, literally. Totoo bang may bubble gum sa sikmura mo for seven years? Narinig mo na ba ang kasabihang huwag mong lunukin ang bubble gum? Tatagal yan sa tiyan mo ng pitong taon. Well, fake news yan. Ang totoo, hindi natutunaw ang bubble gum sa tiyan natin, pero dumadaan lang ito tulad ng ibang pagkain. So kung nalunok mo ang bubble gum mo, huwag magpanik. Hindi ito nag, um, hindi ito magtatayo ng kondo sa bituka mo. World record ng pinakamalaking bubble. Kung feeling expert ka sa pagpapalobo ng bubble gum, subukan mong talunin ang record na ito. Ang pinakamalaking, uh, bubblegum bubble ay may sukat na fifty point eight centimeters o twenty inches, kasing laki ng bola ng basketball. Ito ay naitala ni Chad Fell noong two thousand four. Walang tulong ng kamay, meaning legit na power ng panga ang ginamit niya. Parang ganito. Eto naman, bubble leave it or not. Ang bubble gum ay hindi lang pampatamis ng buhay, kundi may kasamang science, accidents at world records. Kaya ngayong National Bubblegum Day, ngumanga ka lang at mag-celebrate. Pero siguraduhin mong hindi mo ididikit sa ilalim ng mesa ang bubble gum, ha?